Mga dapat tandaan sa pag-iipon. Una, huwag kailanman gumastos sa bagay na hindi mo kailangan. Pangalawa, huwag kalimutan ang iyong emergency fund. Pangatlo, huwag mag-ipon ng walang invest. Pang-apat, huwag mag-ipon ng walang layunin sa isip. Panglima, huwag mag-upgrade kung kaya mo ito i-repair. Pang-anim, huwag magpabaya sa pagbayad ng iyong utang. Pang-pito, huwag kakalimutang gumawa ng maraming pagkakakitaan ng pera. Pang-walo, huwag maliitin ang maliit na bilihin. Pang-siyam, huwag maliitin ang kapangyarihan ng maliit na ipon. Pang-sampu, huwag gumastos ng hindi muna nag-ipon.